Kaso lang,
Hmm.
yun talagang naramdaman ko eh.
Matagal na yan, pero yan pa rin ang nararamdaman mo.
Oo, kasi itong, yan.
Eh talagang mararamdaman mo to. Tignan mo, pakikita ko sa camera. Talagang mararamdaman mo to. Tignan nyo kung anong mali. Tignan nyo. Bugbog ka ng bone spar. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Dito naman sa kabila, ganon din, bugbog ng malalaking spar. Alam niyo ibig sabihin ng ganyan? Severe osteoarthritis yan, sir.
Mm.
Ang lalaki ng mga nag-extend na buto. Ay, kumbaga, naka-separate.
Mm, sa basketball yan eh.
Ay, sus, Ginoo.
Ano na rin yung paano sir, bakang na rin.
Bakang talaga yan.
Oh, bakang talaga ako.
Hmm? Kita nyo naman.
Tapos ito pa, master, oh. So, may slip disc na ata ako kasi bumagsak din ako eh. Kaya nangangalay, hindi ako makatayo.
Dito naman sa spine mo, dito naman sa spine mo, ganon din, sir. Eh. Tabingi na rin yung mga yan. Oh. Pag may nakikita kayo mga spars, yung mga sumusobrang buto, yan mga yan, yan mga yan.
Mm. Kaya tumayo ako.
Mat, ma, pwedeng, pwedeng tawagin yan anterolisthesis or spondylosis. Kung naririnig nyo, spondylolisthesis. Yan, pag may mga nakikita mga ganyan. Tumabingi nga, oh. Pansin mo?
Mm.
Oh, pag nilayo mo.
Mm, oo.
Ayan, oh.
Mm. Mm.
Tabingi.
Sa bagsak-bagsak.
Ibig sabihin, wala na yung ano nito eh. Wala na yung, yung ano, pirat.
Na-injection na na ito, master. Nilagyan ng fluid. Oo, dahil sa ito nga ang ano.
Ting. Osteophytes are seen in the margins of the visualized spine, suggestive degenerative change. Sa ano to ah? Dito to.
Mm.
There is mild narrowing of L three, L four disc space. Alignment and vertebral body heights are maintained. There is mild less than twenty-five percent anterior displacement of L four over L five vertebral body, suggestive grade one anterolisthesis. Pedicles are intact. The line of weight bearing falls anterior of the sacral promontory, predisposition to lumbosacral instability.
Cellphone saan?
Ha?
Okay.
Ano lang.
Ang may tama sa'yo, ayan, katuya, anterior displacement. Ano ibig sabihin?
Ano na, kunin mo lang sa ano na.
Ano ibig sabihin ng anterior displacement? Ang anterior kasi sa harap, pag posterior sa likod. Anterior displacement. Ano ibig sabihin ng displacement? Nawala sa iyon.
Yung sa forma.
Ayan. Ayan ang anterior, paharap. Sa likod, posterior. Ito yung binabanggit niya sa L three, L four. Ay, O, L four over L five. Iba pala yung ano. Ito yan, ito yan. L four over L five. Hmm.
L four over L five. Yan ang ibig sabihin L four. L four over L five.
Mm.
Kasi ang bilang sa ganito, dalawa. Katulad yan, babasahin mo yan, L four yan. Sa baba, ay ito L four. Ito L four pa rin to sa ano. Pero pagdating dito, L five na yan.
Hmm.
L five, L five pa rin dito. Gets nyo ang ibig sabihin?
Mm.
Dalawa ang bilang sa bawat disc. Taas at baba. Ang ibig sabihin ng L four over L five, eto. Tignan mo.
Hmm.
Kung mapapansin mo, siya ang may mga spar.
Hmm.
Yan o. Ibig sabihin yan, sira na yung mga disc mo. Ah, may arthritis ka rin sa ano. Ang tawag naman dito, anterolisthesis. Sa spine. Okay? Sa tuhod mo, sir, hindi ko na maipapangako maayos yan, sir. Pero,
Importante sir, maano lang, basta mawalang sakit.
mawala yung sakit.
Kasi pag tumayo ako ganyan, no, mga ilang minuto, pag
Yun.
Bakang na bakang eh.
ganun ko, oh.
Sir, wala na kasing depensa sa gitna. Bakang na bakang.
Oo. Mm. Dati diretso to pa ako, <laughs> ngayon may gumanon.
Kita mo si, kita mo si Presidente Erap, ex-president. Napakayaman nun, pero hindi naayos.
Mm. Pinaopera niya pa ngayon sa Makati, Makati Med.
Wala rin. Kita mo, ganun siya maglakad.
Uh,
Hindi na ano.
Nahawa sa hapon eh.
Eh, yan, ganyan.
sa akin lang sir, ang importante mawala ang sakit. Kasi ang pinakamahirap sa akin, yung akyat baba sa hagdan.
Ganito, sir. I-ano kita kagad, i-real to kagad kita. Ngayon, mawala yung sakit niyan. Sa mga susunod na araw, siyempre magpupumilit tayo. Lakad tayo ng lakad eh. Hindi ko maipapangako na hindi sa sakit kasi kada ganun mo, kada ganun mo, magkakaskasan eh.
Mm.
Hindi na kasi balance yung kabila. Yung kabila may space. Yung kabila, napudpud na yun, mas lalo pang mapupudpud yun. Gets mo? Ito. Tignan mo yung balance ng tuhod. Dapat, parehas may ganyan.
Mm, mm. Mm.
Ngayon, mm, siyempre maglalakad ka.
Sa akin, layo na oh.
Eh no, nabangal na nga lahat oh.
Mm.
Ang laki nung nabangal sa kabila eh. Wala. Eh no, siyempre, magpupumilit tayong lalakad, madidiinan. Makakaskas na makakaskas yan. Bone to bone crushing.
Hmm, yun masakit.
Masakit yun.
Oo.
Wala na yung tinatawag na medial meniscus. Ngayon, sabi natin nga, real talk agad. Matanggal ko yung pain yan ngayon. Eh, sa susunod, naglakad ka. Papunta kang kung saan.
Eh, hindi ka,
Nakatapa ka ng maliit na bato lang.
Oh, yun, yun, minsan.
Gumanon.
Ah, pag doon, lumulubo to.
Eh, sasakit yun.
Lulubo.
Mamamaga kasi nga, maiipit yung mga, maaaring maipit yung M C L mo, A C L, P C L.
Minsan ito rin.
Magkikreate ng swelling yun.
Oh, mga ano ko, masakit.
hindi.
Oh.
Pwede naman kunin sa sa site nila yung ano eh, yung video eh.
Lumagatok dito sa basketball eh.
No?
Ito, okay ito.
Kahit na hindi ka ma-video eh.
Oh, kunin ko na lang.
O kahit di ka mag-video dyan, eh, panoorin nyo na lang yan.
Pinapanood ko. Oo.
Frozen to, sir. Frozen yan, oh. Nakapakat. Tingnan mo. Hindi yung, hindi to lumulubog.
Oo.
Hindi lumulubog. Yung katawan mo gumagano, no? Sinasa, tingnan mo, oh.
Mm.
Oh. Ayan, oh.
Mm, may, may, may naramdaman ako masakit eh.
Frozen shoulder, shoulder.
Hindi lumulubog.
Mm.
Nakapakat yan, tumutulak yung katawan mo, oh.
Mm.
Sa akin lumalagatok yun.
Sa kanya, frozen din.
Walang problema sa clicking, basta walang pain.
<laughs> Oo, oh, wala problema yan.
Pero pag nag-click siya, aray.
Oo, oo.
Tapos magki-create ng ganun. Yun ang may problema. Pero yung
<laughs>
nagaganyan mo, tumutunog-tunog na yun. Minsan, yun yung mga pag na-x-ray mo, bones parang matawag dun.
Mm.
Mm.
Sumasayad-sayad kasi yan, siyempre. Saan mapupunta yung mga nabangal na yan? Eh, kundi maglaro lang yan dyan sa loob ng joint mo.
Parang bearing na <laughs> nagbola, nalaglag sa loob.
Oh. Ganun. Humiwalay yung isa, di ba, bearing? Dami, mga bilog-bilog. Yung isa natanggal dun sa lining. O di magkukuskus-kus yung sisirain niya ngayon yung ibang pyesa kasi paggiling nun, pag-ikot nung ano, kakaskas yun.
Oh,
Bone to bone crushing.
Ano, pasok ka?
mga kapatid ko, kasama ko, master.
Manood kami sa mga kapatid namin.
Sige.
Saan cellphone mo?
Nandun kami dyan, Cardo eh. Oh,
Ano lang cellphone niya?
Ang cellphone mo na lang.
Cellphone eh, ilan eh.
relax lang.
Wala kang opera?
Wala, wala.
Okay. Wala kang sakit sa puso, ah.
Wala.
Okay. Kasi ito, nakapakat. Medyo may aray-aray ito. Hindi pa ito mape-perfect na may angat, pero malalaman mo, mas maganda na.
Mm.
Relax lang.
Ay, uy!
Lakas.
Grabe.
Lakas.
Pero hindi yun naputol.
Dagdag yun na, dagdag.
Umangat lang yun sa ano. Yung head humerus umangat.
Ilang taon na yan to?
Bom, malaki tagal na. Halos sabay nito.
Tihaya ka. Mamaya natin balikan yan.
Ay.
Tsaka kung naputol yan, magana yan ngayon.
Oo. Lagatok lang yan, master, kasi pag ganun ko, sa basket, bola na pag ganun.
Nagatok lang. Ngayon, ito, ito na, dito na tayo sa...
Eh, so, meaning pagkatapos niyan, ay bola na ko doon sa labas.
Hmm.
Basketball tayo ulit.
Ayan o, ay.
Iba na talaga yung mukha ng tuhod niya eh.
Oo.
Yung tuhod niya, ano na eh.
Maliit na eh.
Oh, kita mo naman sa x-ray, oh.
Ayun, ayun, steady.
Naka...
Ito, oh. Bone to bone na oh.
This punto bone crushing
Mm.
Lumalapad oh.
talaga.
Wala na.
Oh, pag ginano mo,
Yung normal, parehas ang clearance nito sa
Oo.
para may buhangin eh, oh.
dito.
Ano? Pero yun nga, sabi ko sa iyo, mawala ang sakit ito. Pipitikin natin. Usog natin dito.
Oo.
Pero yun ay pansamantagal.
<laughs> Sana.
Huwag mo i, ano.
Pag nakatapa ka na ano, bumili ka ng knee support na.
Oo,
Meron.
Masakit daw ngayon.
magpamaster kayo.
Yun ang pangarap lang ni sir, matanggal na yung sakit.
Oo.
Bigyan natin yung pangarap ni sir. Hmm. Inaalog-alog lang yan.
Uy, bilhin mo akong taho, Roy. Safe yan, kahit ano eh. Basta sipa nyo lang.
Tao daw, kaibigan.
Ako pas, ako pas.
Kay Elef Pastor.
Dito ka po ko. Huwag mong, huwag, huwag mo nang baliin yung buto.
Wala, may upuan ka eh. Hindi kasi itong kapatid. Gusto niya makita kung paano siya ginalaw eh.
Ayan, ganun. Pipitik-pitikin lang yan. Pero, nasa aking kamay yung mga pagtatansya. Gaano kalakas yung pitik.
Hmm.
Kung tutugma na ba? Naramdaman mo yun? Umusog. Ayan o. Basta nalaman kong naramdaman ko na umusog na, sapat na yun. Dito, nakailang palo ko eh. Dito isa lang. Oh. Ngayon, ni-support sana kung meron kayong baon.
Sayang.
Wala eh. Nandun sa bahay.
Oo.
Punitin mo muna yung damit mo. Tingnan natin.
Huwag, huwag mo muna ilakad ng malayo yan.
Oo ah.
Knee support, um, yung bibili kayo may butas.
May butas na dito yung dalawa.
Oo, may butas.
Oo, yun ang bilhin mo ha.
Yun.
Huwag kayong, huwag kayong, wag, wag yung may bakal.
May bakal yun sa gilid eh.
Mangangawit ka ron. Pang ano yun eh, pang pila, pamputulan pa yung ano, yung
Tela,
Order na lang sa Shopee.
mobilizer.
tela lang. Bandage lang.
Mobile. Yung regular na knee support lang, yung may butas. Tapos,
Ay! Iniiwan niya kasi.
may strap. Sayang.
Strap.
Huwag kayong bibili ng solid na sinusuot ha.
Bakit hindi mo dinala?
Huwag kayong bibili ng ganun. Maiipit tong patela nyo. Mangangawit kayo. Bibili nyo yung may butas. Tapos may strap. Kasi yun, maaari mong tansyahin kung gaano kalakas yung higpit.
Master, may pangalawang session pa yan? Wala na.
Eh, eto kasi magbi-maintenance na lang to eh. Pag sumakit, balik.
Oo. Oo.
Kaya nga sinabi ko nung una, kasi hindi, na, hindi ko na may pangako yung ano nito. Hindi naman to dislocated shoulder eh. Wala na siyang meniscus, medial meniscus, ubos na.
Oo.
Pag nakata, mat, matapilok to ng konting ganun, may pain na naman yan. Pero ngayon nga, sabi ko sa kanya, mas ngayon, kaya natin anuhin yan. Kumbaga, matanggal yung sakit.
Hindi. Magtigil ka na ng Anlene. Kasi wala na rin pakinabang yung Anlene na good for the bones.
Mm.
Nag-aanlin, Anlene pa to eh. Kala niya baby pa siya.
<laughs> Alam mo kung ano nun?
Ay, nako.
Sa ano yun?
Anong pakialam sa Anlene na yan na
L five. Tumabingi na rin yung spine mo. Huwag ka magbuhat ng mabigat.
Ayun, doon ako nayari sa trabaho.
Huwag ka magbuhat ng mabigat.
eh, sinasakyan naman siya eh.
Relax lang.
Mabigat pa sa kanya yung binubungat niya.
Relax lang. Kabilang side.
Ayun na.
Sa mga sikreto rito sa balakang, pwede kang magbuhat pero
Yung
Sa porma.
balance.
Pag walang porma sa porma, mga.
Pagka nakauna isang paa mo, ay bangal ka agad yan. Katulad yan, halos nakaganon yung spine mo. Hindi naman siya, dapat kasi nakaganon yung parang sexy. Yung ano naman yung pakabila. Pag ganyan, ayan, ganyan, daliri ko. Ay, baka ma- may misinterpret ko eh. Tagilid ng konti. Ibig sabihin nun, nasira na yung disc mo. Eh, huwag mo lang. Relax lang. Okay, tapa.
Sakto na yung mga sapatos.
Taga saan po kayo? Bacolod? Iloilo?
Ang, oo, ang origin namin, Iloilo. Pero sa Cavite kami na.
Cavite.
Ang Negros Japon.
Negros. Yan yung mga maganda.
Buti naman ma
Kalat ah, kalat na magkakapatid.
Yan yung mga gandang manok eh. Negros, Bacolod, Iloilo. Okay. Ilan taon ka na ba ngayon, sir?
Doon na to nagtagal sa Dubai eh. Eh doon maraming
Ito, para sa balakang to.
Yeah.
Yan. Sige, relax ka lang. Lagay sa dibdib yung kamay. Sige, laglag mo lang katawan mo. Yan. Yan, laglag mo lang. Okay, inhale. Exhale. Mm.
Lagutok.
Diyan ka lang.
Alamin ko.
Ngayon, maro, maobserbahan.
Si Roy, lagi ko ito nakikita sa bilang ko. <laughs>
May maobserbahan mo yun pag sa paglalakad mo. Kaya na. Tignan mo. Sige, lakad ka.
Master, may pa-obserbahan pa ko ha kung ito matayo na yan.
Oo. Oo, tignan mo.
Ah, yes sir.
Oo, diba? Yan yung may papangako ko. Ay, yan yung may...
Wag, wag, wag mo lang kung pilitin.
Kanina hindi halos makalakad.
Kaya nga sabi ko sa umpisa pa lang, real talk agad. Hindi ko may pangako yung makasusunod na mga araw, siyempre.
Huwag ka gaganyan, masubrahan.
Yan, tama yan.
Ginaganyan ako. Tinuruan ako ni Master sa sa YouTube.
Tama yun sa lower back yun. Hindi siya mapapahamak nun. Pero yung mga... Sana hindi makatapak si sir ng mga kung ano-ano.
Bato.
Yung, yung matatalisod ka, yung matatalisod ba?
Bato hindi. Gaganon ka ba? Oo, yun.
Oo.
Eh kasi bibigay talaga eh. Narinig mo yung na-adjust sa tuhod mo?
Hmm.
O yan, yan sabi ko.
Pero master, mas ako suggest ko sa kanya, huwag siya matulog doon sa second floor.
Tama. Masihirapin ka sa baba ka na.
Ingatan mo yan, matulog ka na, bumili ka na lang ng
Folding bed.
Hindi, kutsyon.
Hindi eh, ano na mismo, bed na mismo, eh, huwag yung folding bed kasi masisira ko.
Akala, bumili na ng escalator.
Bu
Sabihin ko sa iyo, pagka natipalok ka doon sa floor mo na yon,
Hagdan.
Yung ag- nakakasira rin kasi yun eh.
wala na.
Met maya ka, akit panaog,
Hindi ka na.
Kahit baba.
iiga, baba, akit baba.
Tama yan, Master?
Tama yun si kuya mo.
Tama yan, Master. Kaya ako bahay ko, wala akong second floor, second floor na yan. Kahit na yung ano mo, distansya na, wala man ano na yan.
Alam mo namang subdivision ngayon, liit ng lupa.
Kwarto na.
Pag hindi ka nag-second floor, di. Puro kusina na lang yung sa, sa baba.
Pagka sa ano kasi sa Cavite, marami pang maluwag yan pero mahal na ng lote dyan. Depende kung saan banda. Pag dyan sa Bacoor, napakamahal ng lote. Yan, okay na. Ang kailangan lang dito is stress-stretch pa.
Wala na, konti na lang oh.
Ayan, abot na.
Wala nakabukol to eh.
Kanina tumutulak na gano'n eh.
Hmm, tumutukod yun.
Oh, ayan oh. Mm.
Inipo-ipo ko yan dito. Naga...
Narina, yung tumunog dun kanina, yun yung pag pumasok na yung head humerus sa glenoid.
Oo. Pumantay na bale.
Mantay na yan. Tapos ito, stretching mo lang to, sir, ha?
Oo.
Okay na, ituod mo.
Okey sa medyo okey, okey na.
Balakang. Oh, check.
Next.
Woo! Thank you.
Ito na.
Ikaw naman.
Magkapatid.